Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of September 12 hanggang September 18 for the sign of Capricorn. So Capricorn, Capricorn, welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So eto na, tutunghayan na natin at aalamin natin yan. Angel Spirit, please give information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng mga ating mga gabay? For a weekly gabay. So this is a something information with the Queen of Cups, something healing, no? This is something worry with a mother figure, no? Kumbaga nag-aalala, no? It's either you're a single mom or you have a mother here na maaring kumbaga nag-aalala sa iyo. And this is something na Nine of Pentacles with a blossoming abundance, na may paglago ng finances. So this is something emotional, no? Nagiging emotional ka. So like, this is something anxieties or something stress. But this is something healing, no? Kumbaga magkakaroon na kayo ng healing dito. Maaring nai-stress kayo for finances, but eventually, guys, this is something a blossoming, no? May darating, no? And because this is something a judgment for a wake-up call or inner calling, no? Paalala sa'yo, you need to pay attention sa kung ano man yung mga nangyayari sa'yo, yung mga bagay na kailangan mong gawin or mas unahin mo dapat yung mga importanteng bagay. Paalala, may paalala. This is something a Queen of Coin. There's a good sense pagdating sa entrepreneur na kailangan maging practical ka pagdating sa finances. Alamin mo yung mga bagay-bagay dito na maaaring magbigay sa iyo ng karagdagang resource of income. And this is the full card for a new beginning. That is something a process and progress. And of course, sinasabi dito, sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo dito kung hanggang saan ka kakapit sa situation mo. Kung nagtitiwala ka ba dyan sa tinatahak mo or dyan sa ginagawa mo, kumbaga sinasabi dito, dun ka susubukin. No? And because let's see additional messages. So this is something a Page of Wands by good news. May magandang balita, no? Ngayon linggo nito magkakaroon ng mga magagandang opportunities. This is a lot of messages, phone call, no? Transactions. The Queen of Cups represent what?
The Queen of Cups represent the Ace of Cups with a love offer. This is something a new love na parating sa'yo. Na maaring you are also a single mom, but this is a healing for emotional, na maaring kumbaga na nagkaroon ka ng ano, eh, parang trauma, no, sa nakaraang love life mo. This is something Ace of Cups for a new love coming in for you. This is a Death card for an ending and a new beginning. So tatapusin na, no? Yung paghihintay, yung kagipitan, no? At maaaring kumbaga this is a making a transformation into your life. So let's see what is a judgment. So this is a Four of Cups by reevaluate or analyze. Pag-isipan mo, no? Yung mga bagay na hinahain sa'yo. Minsan kasi nasa harap mo na yung kasagutan, but hindi mo pinapansin, ini-ignore mo, or either kailangan mo pag-isipan mabuti bago ka mag-take ng action. This is the Five of Wands by competition or kumbaga, complication. Na this is something a self-sabotage. Kaya maging aware ka sa lahat ng mga actions mo, lahat ng gagawin mo. So let's see what is a Fool card. The Fool card represents the Four of Wands, so something homecoming, celebration. Now, this is something twin flame na may pagsubok kayo pagdating sa love life. This is something soul ties or soul connections na may mga pinagdaanan kayo na person mo. Maraming struggles kayo pagdating sa relationship, but eventually guys, kumbaga, ito yung ano, no, para maisakatuparan yung mga pangarap nyo, napakalapit nyo na sa success, or may mga bagay na iniisip kayo dito na maaring, kumbaga, magdadala sa inyo ng new beginning, and of course, a celebration. The Page of Wands represent the Two of Swords with an indecision. May mga bagay dito na nahihirapan kayong magdesisyon, nahihirapan kayong pag-isipan, nahihirapan kayong mag-take ng action dito that because of this information na may malalaman ka, may mga message sa'yo, or maaaring maguguluhan ka, hindi mo alam kung ano yung tatanggapin mo doon sa opportunities na yon. This is the Queen of Cups. Because the Ace of Cups represent the Seven of Swords. There's a lot of sneakiness or cheating lying on you. Mag-ingat kayo pagdating sa love life, no? Lapitin kayo ng mga taong manloloko, manggagamit, ganon. Mag-ingat po kayo. Na ayun yung sinasabi ko, nagkaroon kayo ng trauma na pagdating sa love life. The Nine of Pentacles and of course the Death card represent the Seven of Cups by confusion. Na may mga part dito na maaaring naguguluhan ka or may this is something opportunities, no? Na maaaring tatapusin na yung eksena dito na nagdulot sa iyo ng ano, kagipitan. Kumbaga biglang ulan ng ano, biyaya eh, no? Hindi mo akalain. There's a Three of Swords with reverse. So this is a something recovery, no? Maraming taong naiinggit sa inyo, maraming taong nagagalit sa inyo. But guys, kumbaga kailangan pag-isipan nyo, no, yung mga taong pagkakatiwalaan nyo. Paalala sa inyo ha, na hindi lahat ng mga taong kaharap nyo at hindi lahat ng mga taong binibigyan kayo ng offer ay maganda intensyon. Yung iba dyan, this is something I uses, no? Or may ginagamit sila para at least may kung ano yung intention nila na baka May intention sila doon na makakabuti sa kanila or either para masapawan ka or para maagawan ka ng eksena. Mag-ingat po kayo kasi hindi natin alam kung ano yung pinaka-intention nitong tao na to sa'yo. So let's see what is the Queen of Coin and of course the Five of Swords. So this is something, a Five of Swords. So this is spying, looking, watching at you. No, may sumusubaybay sa'yo. Maraming bagay na kailangan mo matutunan, maraming bagay na kailangan mo malaman. No, this is something curiosity. Kailangan hindi ka, kumbaga takot malaman yung mga bagay-bagay. Uhaw ka dapat sa lahat ng kaalaman. So let's see what is the Fool card and of course the Four of Wands. So this is the Moon card for a truth reveal. May mga bagay na mailalatag na at malalantad na dito. Lahat ng mga pangarap mo maaring maisakatuparan at magkaroon ng selebrasyon at magkaroon ng bagong simula. Lahat daw ng mga bagay-bagay sa'yo na hindi mo pa lubos nalalaman ay madidiscover mo na. May mga bagay dyan na parang ilalantad sa'yo mismo sa harap mo para matutunan at malaman mo ang kahalagahan ng mga bagay na ihinahain sa'yo. The Page of Wands, because the Two of Swords represent a King of Wands sa something vision, no? Binibigyan ka dito ng malinaw na intuition na para tignan mo yung bigger picture of possibilities, lahat ng mga kaganapan. Hindi mo kailangan sumugal sa eksena, bagkus tignan mo yung magiging posibilidad or yung magiging advantage and disadvantage ng situation or yung action na to. So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Six of Cups, mo. This is something a past person or absent or either a remnants na maaring kumbaga or memories, no? Kumbaga dapat natuto ka sa mga nakaraan mong eksena, yung mga pinagdaanan mo dapat kumbaga may natutunan ka dyan, no? Para hindi na maulit pa o mabalik pa yung mga bagay na nangyari na parang tatatak to sa yung bagay na to na para hindi na maulit yung cycle na gano'n, para di ba mabago na yung ikot ng kapalaran mo. This is something Five of Wands by complication and conflict and of course competitor. No, maraming mga bagay dito na magbibigay komplikasyon, magbibigay ng problema, kaya kailangan alamin mo sarili mo kung ano yung mga bagay na kailangan mo pakawalan at kailangan baguhin. Kung ayaw mo maibalik ulit at maulit-ulit yung nangyaring pagkakamali or mangyari ulit yung mga bagay na hindi mo lubusang gustong mangyari, no? So let's see additional messages about sa career. This is something in Eight of Wands for fast communication and fast movement. Pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, this is a lot of trouble. May trouble ka dito and this is something temperance for healing. Na maaaring kumbaga ito yung hinintay mo. This is the perfect timing, guys, with the temperance, no? Kumbaga, ano na dito yung ano mo eh, yung paghihintay or pasensya mo na kumbaga sinubok din dito. This is something information na this is a waiting is over. Tapos na yung paghihintay mo, ito na yung moment na makakaalis ka na. Kumbaga, ito yung gusto mo mangyari about sa business o trabaho mo, maaaring mangyari na. Kumbaga, this is something lot of transaction, communication, information na magdadala sa'yo ng new beginning.
And of course, this is something the Knight of Swords with the success driven na parating na talaga, no? Sa lahat ng aspeto ha, kung gusto mo mga ibang bansa, may opportunity ka dyan. Kung gusto mo magnegosyo, may opportunities ka dyan. Kumbaga, maraming mga aspect, no, aspeto dito na napanggagalingan ng pagiging successful mo. So let's see what is additional messages about sa love life. About sa love life, so this is something in a certain card, no? Maging matapang, no? And of course, this is something high for a lesson learned. That matuto ka na pagdating sa pag-ibig na kumbaga, marami dyan na sa una lang magaling, no? Sa una lang maamo, no? Pagdating dyan, kumbaga, nagkakaroon kayo ng problema. Basta matuto ka na kung ano yung mga maling nagawa mo or maling nangyari sa'yo from the past pagdating sa relationship, matuto ka na. This is something Empress card for reveal. The revert. So, ibig sabihin self-love. Kaya kailangan mahalin niyo yung sarili niyo, ha. Ang nangyari kasi siguro dito parang, kumbaga dahil sa panatag na, no, ang inyong kalooban pagdating sa partner, no, kumbaga nakalimutan niyo na yung sarili niyo, no? Kumbaga naging panatag na kayo, naging kampante na kayo na may anak na kayo or may pamilya na kayo, na okay kayo pagdating sa finances and love. Kumbaga napabayaan niyo yung sarili niyo mahalin, kumbaga alagaan, kumbaga natutok niyo lahat ng bagay o panahon niyo dun sa negosyo or sa asawa niyo, even sa family, hindi niyo natutukan yung sarili niyo. Kailangan balance pa din, guys. No, nawalan kasi intimacy eh, yung ano, yung pananabik sa isa't isa ng partner niyo nawala. So let's see what is additional messages about sa health. So this is the Five of Cups, no? This is something regret, no? May mga panghihinayang at pagsisisi ka ngayon. This is the Hermit card with the spiritual, no? Maaaring kumbaga, kung naramdaman mo noon pa, hindi na sana nangyari at naulit pa. Parang ganon. Kumbaga, nagkaroon ng second time around, guys, eh. Kaya ngayon ha, kumbaga, may paalala sa'yo ng ating divine na kung ayaw mo pagsisihan, matuto ka na ng pakiramdam, matuto ka na sa mga pagkakamali na nagawa. And this is something Hermit card with a spiritual problem or spiritual conflict. No, may mga komplikasyon pagdating sa spiritual mo, maaring kumbaga may palipad hangin or may gayuma na ginawa or involved dito pagdating sa relationship. Kaya nagkaroon ng something complication, kaya nag-iba yung ano, no, yung panlasa ng asawa mo or either nag-iba yung ano niya eh, no, yung utak niya or mindset, no, nabago yung utak niya, parang bilang sa isang iglap lang binago yung gusto niyang mangyari sa buhay na parang this is something family oriented but eventually this is something a playboy or playgirl na parang ganon. Nag-iba yung ano ng asawa mo or jowa mo or partner mo. So let's see what is the Romance Angels with the Mystic Love Oracle deck. Pagdating sa love life, guys, so this is something non-commit, committal with the independent. No, kaya ngayon, kumbaga, minamahal mo na yung sarili mo, kaya mo tumayo sa sarili mo, paa or something, nag invest ka on yourself. And this is something relationship connecting na parang, kumbaga, meron ditong pagdating sa relasyon na maaaring, kumbaga, nagkakaroon ng in and out connection, no?
And there's a divine feminine. So see, I told you, no, ang lakas ng charisma, malakas ang atake mo, kaya kailangan mo magpaganda, magayos. Kasi kapag nagpaayos ka, nagpaganda ka, guys, maaaring, kumbaga, attracted eh, no? Iba yung hatak mo, iba yung charm mo eh. So this is an information dito. Kung ikaw ay babae na Capricorn, magpa-fresh ka. Kung ikaw ay lalaki, kumbaga yung asawa mo maaaring kailangan mong pa-freshin para at least maging maganda yung eksena nyo. Kasi kumbaga dun din nagkakaroon ng problema din. No, napapabayaan yung sarili. Malaking factor kasi ang ano, madam eh, or sir ha, yung self-love. So let's see what is the magical fairy messages. Kumbaga, ang lalaki kasi with the Capricorn, parang nasuseduce sila eh, no? Parang nagkakaroon sila ng ano, no, na attracted sa ibang tao. Lalo-lalo na kapag alam niyo na masyado nang nalolosyang yung asawa nila, no? This is something vegetarian. Kailangan niyo rin ng fruit and vegetable, guys, ha? And there's a connect with the nature, no? Kailangan niyo dito, kumbaga, ng sariwang hangin, no? And unwind. And of course, this is an information with winter, no? Okay, this is something winter season na masasagot lahat ng mga pinagdarasal mo. So let's see what is the synchronicities. And of course, this is roots, no? May ugat talaga ng eksena, no? Ibig sabihin, may mga pinanggagalingan kaya nangyayari to. This is something joy na magiging maligaya ka din as of in the near future. And this is a princess. So see, kumbaga kailangan prinsesa ang atake mo dito or mas bata ka dito sa person mo or may mabata ditong person na maaaring you are also attracted to this person. So let's see what is a yin and yang oracle card. And there's a dream, no? Maraming papasok sa panaginip mo, maraming papasok na mensahe sa'yo with that angel spirit, without fear. Alisin mo yung takot at pangamba, ha? Isa yan sa na, ano, kaya nagkakaroon ng self, kumbaga yung lack of self-confidence, no? Parang nawawalan ka ng kumpiyansa sa sarili mo. And this is something distance. So, kailangan mo dumistansya sa mga taong nega, no? Kailangan mo, kumbaga, kumawala sa mga taong mapanghusga, no? Yung mga taong masyadong lahat na lang tinitignan. For an angel's messages for messages of life, this is a Money Move Oracle deck for career and finances. So this is a something a public face, no? Parang dati kasi parang ano kay, baga Gustuhin ka siguro dati, no? Or malakas ang atake mo, maganda ka, fresh ka, or either gwapo ka, no? Kumbaga malaki ang kumbaga mabilis kang maka ano ng mga ibang tao, no? Kumbaga malakas ang charm mo. This is a follow your heart, become who you want to be, earn and reputation. Yung reputasyon mo dito. And this is something flexibility, no? Maging flexible ka sa lahat ng bagay. Kumbaga lang kayang-kaya mong gawin yung mga bagay-bagay dito. Multitasking, kumbaga. So let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages for you is innocence, no? Inosente ka pa, so ibig sabihin wala kang kamuwang-muwang, walang kamalay-malay kung ano nangyayari behind your back. And use your imagination, you see the answer. May nagkaroon ka na ng intuition, pero inignore mo. Meron ka ng gut feeling, pero dinidisregard mo. And this is something positive thought create a positive result, no? Kumbaga makinig ka sa pagiging positibo mo dito or kailangan mo maging positibo sa lahat ng bagay para maging maganda ang resulta. Iwasan mo yung nega. Alam mo na yung sagot, guys. Eh. Nagkaroon ka na ng instinct, vibration, intuitions, but hindi ka nakinig sa inner voice mo. For romance, angels represent what? And forgive and learning, na kailangan mo matuto at kailangan mo magpatawad. And this is something heart-to-heart to conversation. Merong heart-to-heart to conversation din dito. For an angel's answer represent what? Represent listen to your intuitions. Na makinig ka sa intuition mo, guys. And choose new direction. No? Pumili ka ng mga bagong direksyon na makakatulong sa'yo. For the chakra messages. Despondence, no? Kumbaga, parang ano kayo, tuliro, parang wala ka sa wisyo, wala ka sa ano, gulong-gulo ka. This is something insecurity. May naiinggit talaga sa'yo, ha? May gumagawa sa inyo dito, guys. And this is something acceptance, no? May mga bagay na nahihirapan kang tanggapin o may mga bagay na unti-unti mo na rin natatanggap. Gusto ka nitong ano, guys, kaya siguro nagiging haggard ka eh. No, nag-iiba itsura mo sa person mo, sa asawa mo, para tabangin siya, para mawala yung ano niya, yung feelings sa'yo. Parang gano'n, pinapapangit ka nito. Nag-iiba itsura mo, guys. Pagkaharap mo yung asawa mo or nagkakaroon kayo ng parang argument lagi tas biglang lumalaki, gano'n. Lumalaki na yung away nyo. Simpleng bagay lang. This is something survival, na makakasurvive ka dyan. And this is something taking action. Kailangan mo lang mag-take ng action para maputol na yung gantong situation. So let's see what is additional messages with an angel spirit.
And there is a trust the timing. So may mga bagay dito na napapanahon at may mga bagay na mangyayari sa takdang panahon. And this is something, a karmic relationship conflict. Meron talaga, kumbaga nasa eksena kayo with a karmic relationship. Marami ka talaga kayo pagdadaanan. Nagayuma talaga yung person mo, guys. And there's a self-esteem. See? Kumbaga, inaano nito para mawala yung kumpiyansa sa mo sarili mo, yung pagmamahal mo sa sarili mo. Inaano nito, kumbaga, yun nga, inaano yung mukha mo, pinapahagard, or kumbaga, there's something palipad na hangin. Kaya marami ring, kumbaga, nawawalan ka ng gana, nag-iiba na yung ano mo, yung itsura mo. There's a death card for an ending and a new beginning. So may mga bagay na dapat ay tapusin na. No? May mga bagay na dapat solusyonan na. So let's see what is an angel's messages. And there's a book, no? Kumbaga sinasabi dito, may mga bagay ka pang dapat matutunan. Marami ka pang dapat malaman. And this is something body work. Kailangan mo na massage, and of course, some exercise, and physical therapies, para makapag-isip ka na maayos, no? Masyado ka na stress, kaya marami na nananakit sa katawan mo. And there's a financial constraint, no? Kumbaga pagdating sa finances din, ganun din, no? Nag-iisip ka na mo problema ka. And this is a something, yung mga ipon mo, unti-unti na rin naglalaho. And there's a cornucopia, kailangan po ng fruit and vegetable dito. And there's an angel of love, no? Ginagabayan ka ng ating angel spirit pagdating sa buhay pag-ibig. Kasi diyan kayo tina-target, guys, eh, sa pag-ibig. Eh, yun kasi ang kahinaan mo. For angels answer for Archangel Raphael for healing. Give me an information po. And there's a stay positive, na kailangan mo maging positibo, no? Sa lahat ng gagawin mong action. And this is something children's, connected with your children's, guys, no? Naapektuhan din yung mga anak nyo dito, pero magkakaroon ng healing dito. Kaya nagkakaroon ng in and out ng mga nararamdaman yung mga anak nyo. Kasi para maapektuhan kayo, para gastusan kayo. For let's see what is the Moonology. Let's see what is the Moonology. Represent what do you need to release. Anong kailangan mong alisin, no? Yung negativities and doing a black magic to you. No, kailangan mo alisin yon, na matapos yon. And there's a work through your fears. Labanan ng takot at pangamba and bring love in the situation. No, mahalin mo yung sitwasyon mo ngayon. For Jesus loving quote said, one more, one card please. So this is something pray always. So kailangan mo magdasal palagi, ha? Let's see what is the angel's number represent what? For an angel's number represent what?
555 for clarity. No, ito yung oras at panahon para maliwanagan ka sa lahat ng nangyayari sa paligid mo. You aren't victim of circumstances, rather you are a beneficiary of it. If that were cases, life would be pretty dull. You will set yourself up for success into long run if you are willing to adapt to this shift. Everything is working out of the best at long last. You are accomplishing what you set out to do. Everything will work out with a perfect in the end. So, see, pinapakita sa iyo yung mga bagay na dapat mong malaman at matuklasan bago mo makuha yung talagang success at malalasap hanggang sa kahuli-hulihang eksena. Na kumbaga magiging matagumpay ka, magiging masagana ka, kailangan mo lang linisin ang nagsisilbing dumi o toxic sa buhay mo or negativities, no? Kailangan mo waksiin, sirain, alisin ang nagsisilbing blockages na ginawa nitong taong gumagawa ng hindi maganda sa'yo. So let's see what is the messages of life. Messages of life represent a master of life. So, master of life represent what? So, pinapakita dito na, kumbaga, pinapakita sa iyo yung kahalagahan ng bagay-bagay. Yung ibig sabihin, this is a lot of discoveries. Marami ka pang dapat matutunan at dapat, may mga bagay na dapat mong malaman na, kumbaga, a lack of knowledge ka doon. Kumbaga, hindi mo pa lubos, kumbaga, wala kang idea kung ano nangyayari sa ganitong eksena. Kumbaga, ngayon, kung nagkakaroon ka ng ganong kaisipan or binabago ang iyong pananaw. No? I dedicated my strength to the divine with me, aligning myself with the true sovereign of my life. My ego step aside as listen to the inner voice and act accordance with the truth I hear. In this way, I become the master of life. I live in binding humility, I grace and love for the glory of God. So see, kumbaga ngayon natututunan mo ng mga bagay-bagay na tanggapin, no? At makinig sa iyong mga gabay, no? Binibigyan ka mensahe, binibigyan ka ng babala, binibigyan ka ng synchronicities para maunawaan at malaman kung ano yung nangyayari behind your back. Because this is something, a mystery that represent now with the black magic, no? Ginagawa ka ng eksena dito para sirain, guluhin, no? At pabagsakin kung ano man yung mga bagay-bagay na nagsisilbing kalakasan mo. Dahil itong taong gumagawa sa'yo ay malaki ang inggit at galit sa'yo. So guys, this reading is a weekly gabay for the month of September 12 hanggang September 18 for the sign of Capricorn. So, Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kung hindi lamang pa makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo nang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.